Uy, basketball! Kanino kaya to? Tara, Nep, maglaro muna tayo. Tara, tara!
Wait lang, may kinukuha ako.
Bilisan mo! Larong-laro na ako.
Okay, game.
Oh, harangan mo ako. Dribble, dribble. Whoops, traveling.
Hindi ka makakashoot sa akin.
Point. Ay, sablay, sablay, isa pa.
Uy, wala.
Anong wala? Tingnan mo to. 3 point.
Ang bilis, di ko makuha yung bola.
Uy.
Ha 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 ha.
Panoodin mo ako, Nep. Kobe Bryant to.
Sige, shoot, shoot.
Kobe! Uy! Pasok!
Pasok.
Oops, yung bola malayo na. Bye-bye. Wow, ang ganda ng base namin ah. Pabilog ah. Ang ganda ng harang na ginawa ni Nep dito, guys. Sana di makaakyat yung deer dito. At speaking of deer, ayan na siya. Nandiyan na din ang mga kulto sa paligid.
Don't worry, di sila makakapasok dyan.
Uy, oo nga, di sila makaakyat. <laughs> Wala pala kayo eh. Ano? Tusok, tusok. Panis, ginawang fishball. <laughs> Hello, Big Bad Wolf. Anong ginagawa mo dyan? Naipit ka dyan, oh. <laughs> Oh, nangisay-ngisay. Okay ka lang. Naipit yung ulo niya, guys. <laughs> Di siya makaalis. Tusukin yan. Tusukin, tusukin. Oink. Meron na pala kisa. Ipitin natin yan. Ay, di naipit. Pumasok sa loob. Takbo na tayo. Retreat, retreat. Inahabol ako ng aso.